Ang daming nagtatanong nito, ano daw ang pwedeng gawin sa waste product ng three D printing? Meron ako dito ang silicone mold. Ito ay gagamitin ko para tunawin yung mga tira-tira o retasong mga filament. Itong mga filament poop, ito yung mga tapon ng three D printer para naman mapakinabangan pa siya, hindi yung itatapon na lang. So, ito siya. Ganito dapat yung magiging shape. Ito yung mga filament poop. Medyo madami na akong naipon. Ayan. Siya. Tutunawin ko. Tignan natin kung magiging okay yung kalalabasan. So, for this project, gagamit ako ng heat gun. Yung iba, ang ginagamit ay oven. So, pagkalagay kasi ng filament sa loob, ilalagay na lang nila sa oven ng matagal hanggang sa matunaw yung plastic sa loob. Ngayon ako, gusto ko medyo mas mabilis. So, gagamitan ko siya nitong, ito, heat gun. Try natin. Ayan. Kinulang ako sa filament. Wala na akong retaso eh. Tapos habang tinatanggal ko, napunit ko. Tignan natin. So dito sa top na part, medyo may mali lang ako nung una. Dapat pala siniksik ko dito. At better siguro, shredded talaga yung plastic na gagamitin. Try natin tignan yung output. Ganda nito sa likod, oh. Ito dapat siya. Lagayan ng mga hindi nabuo yung mukha, pero
Kung gusto mo ng mga three D printing contents, like, share, and follow.